Habang patuloy na tumitindi ang bakbakan sa pagitan ng Israel at Hamas, ikinondena na ng iba't ibang mga bansa, kabilang na ang Pilipinas, ang paglala ng sigalot. Tiniyak naman ng gobyerno ang koordinasyon sa Embassy ng Pilipinas sa Tel Aviv upang siguruhin ang kalagayan ng mga Pinoy sa Israel. Samantala, handa naman ang mga O F W organization na makikipagtulungan nito sa Philippine Embassy at sa Israeli authorities para matulungan ang mga kababayang na-trap sa gitna ng bakbakan at mga pagsabog. Isa na rito si Marvin Cuellar, Chief Coordinator ng Volunteers Against Crime and Corruption o V A C C International sa Israel. Madalas umiikot si Cuellar sa buong Jerusalem para kumustahin ang mga kalagayan ng mga Pilipinong naninirahan sa lugar.
Sa Jerusalem naman dito ay peaceful. Uh, like kanina, kaninang umaga, nagbiyahe ako, nag-round-round ako at kinumusta yung ibang mga kababayan. At uh, almost one hundred percent safe naman kaming lahat sa part ng Jerusalem.
Ayon kay Marvin, sa ngayon ay safe and sound pa rin ang mga Pilipinong nakatira sa Jerusalem. Isa sa mga dahilan nito ay ang ikatlong pinakabanal na lugar sa Islam, ang Al-Aqsa Mosque, na matatagpuan sa puso ng nasabing lungsod.
Uh, yun lang pong mga nasa mga dangerous area like uh, kasi from Jerusalem to to that border dun sa may bakbakan ngayon na uh, combat, yung tinatawag na combating na nire-recover ng Israeli government yung tatlong settlement. Uh, hindi naman kahit uh, gustuhin namin i-rescue yung mga naipit na mga workers doon, lalo na yung mga agro student natin, ay hindi tayo papayagan ng army na makapasok. Kasi even though na magka, mag-settlement sila ng window period na in-announce ng army na okay, you can enter the ground but it's you will go with your own. Kasi hindi natin alam yung sa kabila naman na decision nila.
Sanay na si Marvin sa labanan sa pagitan ng dalawang panig, pero anya, ito na yata ang pinakamatinding labanan na kanyang nakita sa loob ng halos dalawang dekadang paninirahan niya sa Israel. Mas delikado rin daw ngayon dahil marami nang na-hostage ang mga militanteng Hamas at nadadamay na rin kahit ang ibang mga nasyonalidad.
So far, madam, ay eighteen years na ako rito. Naranasan ko na lahat ng gera halos. Yung last two thousand twenty-one, last two thousand fifteen. This is the worst na experience namin kasi uh, nag-iba sila ng tactics. Kumbaga, talagang pinagplanuhan nila paano nila ma- mapapasok ang Israel. Uh, una nilang tinarget yung mga borders. Nung na-wipe out na nila yung mga soldier doon, uh, na conquer na nila yung sa yung kasi mer- sa border kasi, pag napasok mo yung first fence, meron siyang second fence. So pag nung na-penetrate nila yung first fence, yung second fence sa gitna ay madali na nilang mapapasok yun dahil may mga sasakyan na sila at heavy equipment na ginamit. Kaya nung nagawa na nila yon ay nag-scattered na. Uh, hindi kagaya dati ay missile lang talaga. Pero ngayon, kumbaga nilito nila yung government ng Israel. Uh, in kasi totoo, last uh, two thousand twenty-one, in one week, nagkaroon sila ng three thousand missile. But ngayon, in in three hours, in three hours to five hours, almost seven thousand na missile ang pinakawalan. But this time, dahil may mga hostage, uh, they don't know na pwede nilang, yung mga hostage, pwede nilang scattered doon sa mga launching area nila ng mga missile. So, very, very delicate yung gagawing uh, sit, uh, strategy ng Israeli government ngayon.
Sa loob ng labing walong taon, sanay nang tumulong si Marvin sa kapwa Pinoy na nasa Israel, lalo na sa mga ganitong sitwasyon. Ngayon, kailangan na nilang mas mag-ingat pa. Kasalukuyan din sila nag-aantay na magkaroon ng ceasefire upang tulungang mailikas ang mga O F W na natrap sa mga danger zone.
Kaya gustuin man namin makapasok, kanina kausap ko nga yung embahada ay sabi ko nga, if ever magkaroon ng ceasefire, kahit na open win, we open hours lang na window, window period na two hours, anytime kontakin ako kasi from here to there is uh, one and a half hours, from sa uh, Tel Aviv sa embassy ay two hours. So sabi ko, kung mag-launch sila ng window period na gano'n, na i-rescue yung mga civilian, mga out, uh, mga foreigners, like kagaya namin, ay uh, willing akong tumulong kasi may sasakyan tayo, pwede namin gamitin. Sasama ako na magre-rescue sa mga kababayan nating naipit.
Kasalukuyan namang biniverify ng Department of Foreign Affairs ang mga natanggap na report sa umano'y na kidnap ng mga Pilipino matapos maglunsad ng isang malawakang atake ang Hamas sa land, air at sea.
Nakikipagbakbakan din ang buong puwersa ng Israeli military upang mapuksa ang mga militante at masecure ang kanilang mga border. Kamakailan ay inutusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang gobyerno na makipag-ugnayan sa embahada sa Tel Aviv at ang Migrant Workers Office sa Israel upang matulungan ang mga O F W na nais nang umuwi sa Pilipinas. Samantala, may mensahe si Marvin sa mga pamilya ng mga O F W, lalo na sa katulad niya na matagal nang naninirahan sa Israel.
Sa mga kababayan po natin, uh, lalo na yung mga pamilya ng mga government to government, yung mga aplikante ng mga hotel workers, G to G, kami po ang mga nandito na, nasanay na, ay pangkaraniwan na, na, na lang ito sa amin. So wag po kayong mag-alala uh, na marami po kaming organisasyon dito, uh, tulong-tulong. We gathered some information and uh, we will do what we can do. Kung meron man mga na-abduct na uh, hindi pa po namin ilalabas ang pangalan dahil hindi pa clearly kung talagang Pilipino nga, uh, we will try our best na makakonekta sa mga kababayan natin sa strip.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sam Gutierrez, S M N I News.